Ayan na sila guys, oh, ang dami na nilang mga isda oh. Nakahinga na sila ng maluwag. Pero mas maganda kaya sa kanila yung ano, may water lily kasi kinakain nila, di ba?
Katorang kuan kadto. Dahon.
Oo.
Kay di makay
Ayun oh, ang saya-saya nila pag malamig yung water oh. Diba? Tingnan niyo kung gaano kadami sila guys ha. Ayan ang liliit oh. Sobrang dami niya sa ilalim oh. May mga ulang pa kaya dyan gahapon. May mga pantat. Tsaka tinikman na namin siya. Ano siya, malasa siya, hindi siya lasang putik. In fairness. Ang ganda ng flowers oh. May bago akong recruit guys. Ayan. Nakuha mo ng video gahapon. Dili na mao, Ginoo ko. Patay binunot mo, hindi yan nga. Ginoo ko.
Kani mo kani siya sila.
Kana tanan, ibta na tanan yan. Oh, di ba? Oh. Oh, kaya hindi.
Nagay kay dam.
Putol, ngano giputol nimo yawa ka?
Gahi kay timba ka na, gahi kayo.
Ginoo ko giputol sa yawa.
Wala kay baka man siya mugamot magyapon ni siya. Mugamot magyapon ni.
Kuha atong bara be, kung di mo kaya.
Bara na lang sa akin.
Di bali sa yawa nga. <laughs> Yawa ka.
Asang bara di ay? Ay, nasa kutsilyo.
Pero ang bara oh, nagtindog sa kahoy sa gilid sa CR. Imo ra ning dugsokon ay dili mo birahon. Yatay mo ni si Uyong uy. Tatanggalin ko kasi lahat guys kasi nangugat na siya. Nilagay ko siya dito kasi para mangugat siya lahat. Tapos tumubo na siya lahat. Ngayon ililipat na namin siya doon sa gilid ng ilog para maganda tingnan yung ilog mag nagpicture-picture sila. So dapat may magandang attraction. Yan, ito mga pula na to. Tubo na siya lahat. Bakit kaya nahirapan si Uyong? Mabilis lang namang binutin yan. Syunga-syunga talaga yung syuklaers na yun. Sige, tamaan yan ngayon. Imposible nga mabigat ba di ay?
Gahi kay murag tagamot. Ay.
Ginoo ko. Isa ra kadugkalan, biraha dayon. Ginoo ko.
Gahi gyapon ni. Para perfect.
Ah, ugat na rin kay siya.
Ugat na kay siya eh.
Itaktak sa Ginoo ko.
Ugat. O di ba ugat kayo?
Pinutol mo na.
Wala lingsing na.
Laktod-laktod pa ka. Imo na na, bira ana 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 dayon ana. Unya ra tanan sa ana. Kato ning pikas. Para madali na lang. Ginoo ko. Bakla ka siguro.
Yung okay lang jowa na nako si Abi yung.
Ha? Ha?
Okay lang mag-uyab namin ni Abi, dili.
Si Kano ray mo eh.
Oh, buluta ka na yung humok naman ay yung bago man ang tanom. Yan kasi mga bago lang yan eh. Ginoo, gilakad-lakaran ang kuan.
Asa di kani tanan di ay.
Oo, yung iba kasi sobrang kapal na ng gamot niyan kasi matagal na yan eh. Bago lang din yan. Oh, may mga ugat. Madali lang kasi siya. That is tea plants or fortune plants.
Ah.
Yung ganun, lata siya no.
Mura siya nangamatay og uban kay ano, nalata sa tubig.
Matubig. Kana mga dugay na na siya. Ayan. Tapos itaktak dayon. Basta makuha lang yung ugat niya. Ang sipag ng bago kong recruit. Saan agency galing, no?
Hmm? Galing Baguio.
Yan yung maganda, oh. Yan yung maganda na ano, may kulay red na ano. Ayan, napakinabangan din si Uyong. Diyan may nag-shoot, oh, yung ano, oh, yung andito lang ako, kami ni Kano.
Ay, mo na nga balay?
<laughs> Yan yung balay.
Ano kila kano ito nga balay?
Yan yung bahay.
Ilang silingan?
Hindi. Malaki na yung mga pine trees, oh. Matigas na, ilang buwan na kasi yan eh. Dito naman, marami pa naman yan siya yung yaya mo kay ka, oy. Tabangan na lang ako si Uyong, guys, ha.
Adi po doon may butang tanan niya. Sa labi ay sa
Oo.
Kasi kayo. Diday!
Ano pa no?
Dito.
Oh. Dalo ng bara?
Dili ayon na.
Oh.
Walang bara amaw kayo.
Dito naman natin siya itatanim. Bruno! Yawa mo!
Si Bruno daw.
Ipag-ibot na po.
Oo.
Ito na magpag. Ah!
Ano kamayaman dito?
Yawa. Ah. Yawa. May mga batong bakal. Woo! Apoy pa kulera. Ayun, kita-kita niyo naman gaano kasipag si Uyong, guys. At tapos mamaya, guys, iya pa ng pamalahan ng suba. Magdisis siya, guys.
Tuba sa kuan.
Di ba, masipag si Uyong, guys. Pati lalaki, bibigyan na ng cellphone, bisan buak-buak na.
Dali nga ni.
Dali ko na kaya niya.
Tapos, bawal niya siya diligan sa puno niya. Dapat sa lupa lang. Para dili matalsik-talsik. Kasi mababaw lang yung pagkatanim eh. Maganda yun pag nagtaas na bitaw sa sanga-sanga siya, no? This is what we call tea plant or fortune plant. So if you have this in your house or garden, it will attract money, fortune, and more. Jackpot, balita, hope, Marlboro. <laughs> Sigarilyo man diyan.
Sige, ba tayo tanan?
Brand na lang sigarilyo.
Ang talisay na tinanim namin, oh, lumaki na rin siya. Dugay na kay na siya. Yung iba naputol sa tamak-tamakan.
Narabay mga host di G4 basi mga barahan ng host di ha. Para picture picture sila, maganda.
Kailangan ko na pinbo ako.
Bayot, grabe kasi pag ni Uyong. Hindi lang siya gwapa.
Gwapa man daw. Ay! Gwapahon.
Kasi mo uyab karon yung.
Wala eh.
Wa?
Balik man daw sa
Ay! Ay, agto na dong lamang lagi pangmangga yung.
Asa diya? Wala man ko. Mato ko karon.
Ay! And for the finale, we need to water the plants. Mga bagong tanim. Ayan. Hindi na siya mahirap tumubo, guys, kasi may mga ugat na yan sila. Madaling tumigas, lalo pag may ugat, di ba? Murag mga utin. Pag dangan ugat, dugay mo gahi. Charan! Nandun pa sila guys sa gilid. Ang galing, ang dali tumubo ng plants na to eh. Para sa mga yucca plants, fortune plants, Plants versus Zombies. Maganda to pag na-trim-trim na tapos nagsanga-sanga sila. This is the best exercise. Then after this, maligo. Mag-jogging-jogging ko niya kay para may lalaki dito sa Ilocano.